So hello, good day mga boss, no? So for today's video is pasadahan natin tong sa sound check natin. Tapos tuturuan ko kayo kung paano mag-wiring ng dalawang amplifier tsaka yung mixer na wala tayong processor iba. Ito lang mixer yung gamit natin. Tsaka yung gagamitin natin ng mga speaker is itong ating M C B na D Js, dalawa. Tsaka yung mga mid-high natin dyan, dyan sa taas. Yan. Yan. So ngayon ituturo ko sa inyo, lalo na yung hindi pa kabisado kung paano to wiringin. Ito mga boss is very simple. Very simple na setup to mga boss. I-wiring natin yan step by step para ma malaman nyo mga boss, tapos sundan nyo lang para makuha nyo yung wiring niya. So stay tuned mga boss at i-wiring natin yan. So ito na mga boss, so pa-, sa pag-wiring pala nito is kailangan natin ng mga wire na, ang mga wire na to. Ito yung ito yung galing sa itong dalawa. Yan. Ito yung galing sa mixer natin mga boss. Tapos ito yung papunta na doon sa likod. So ito lang ng mga wire na gamitin natin. Dalawang cord na R C A, naka R C A yan lahat. Tapos itong isa is naka R C A yung dulo. Tsaka yung isa is naka, naka mono P L mga boss. Yan. Ito yung dito sa ating main output. So simulan natin mag-wiring mga boss. So dito sa mixer mga boss is hanapin lang natin yung main output. Ayan. So saksak lang natin tong dalawa, yung left and right niya. Ayan. So galing mixer yan mga boss. Tapos yung yung, yung dulo niya nandun sa likod. Yan. So ito na yung dulo mga boss. Ayan o. Dulo ng galing sa mixer. Ayan. So yan. So hanapin nyo lang dito yung aux. Ayan. Nakikita nyo yung aux mga boss. Yan, yan. Ayan. So saksak nyo lang sa aux mga boss. Tapos yung kabila naman sa aux din. Sa kabilang channel.
Oh. Yan na yung galing sa mixer mga boss. Tapos ngayon is wala man tayong processor, kailangan natin tong isang amplifier na concert, eh, panggawa, gawin natin na pang mid-high. So ito, kuha tayo ng output dito sa ating pang sub na amplifier. Hanapin nyo lang yung output dyan mga boss. Yan, output. Yan. Pwede na yan. Saksak mo lang yung R C A dyan. Ang kabila din. Ayan. Ayan. So yung kabila nito, yung dulo nito mga boss, galing dyan sa output ng ating pang sub is sa Rockford natin na five oh two. Papunta naman yan dito sa ating concert. So ilagay ko to dito sa my tuner. Yan, kasi nakaselect na yung knob natin sa tuner sa doon sa harap. Yan, left and right yan mga boss. So yan na, yan na mga boss. Yan na yung connection niya mga boss. Galing mixer papunta dito sa in input ng ating unang amplifier. Tapos kuha tayo ng output dito sa ating unang amplifier papunta dito sa ating pangalawang amplifier para sa mid-high. Tsaka itong isa is pang low. So nakakabit na pala itong mga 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 speaker wire natin mga boss, no. Yan, yan, may mga wire na yan pati dito sa baba. So ang gagawin natin ngayon mga boss is kakabit natin to sa papunta na dito sa ating sound box, sa mga box natin. So simpleng simple to na mga na set up mga boss. Simpleng simple lang to mga boss. Kayang-kaya nyo to sundan. Kasi basic, basic na basic to mga boss. So ito na mga boss, yung naka-speak on pala tayo mga boss, no. Ayan, naka-speak on tayo mga boss. Yun. Tapos yung kabila mga boss. Ayan. Ayan. So sobrang dali lang mga boss, basta naka-speak on tayo. Tapos ito namang para sa mid-high natin. Ayan. Tapos dito sa kabila.
So ayan na mga boss. So naka naka-wiring na yung sa likuran ng speaker box natin, yung M C B tsaka itong dual natin na mid-high. So ayan, nagkagulo-gulo yung mga wire mga boss, pasensya na kayo. Ayan. So ngayon mga boss is isasaksak natin to. Isaksak na natin tong mga wire niya. Ayan, may E B R pala akong ginamit dyan mga boss, yung maliit lang. Kasi wala pa tayong power controller. So isaksak lang muna natin mga boss ha. Yun. So yun na yung connection natin mga boss. Ayan. Galing sa mixer papunta sa pang sub natin na na amplifier. Tapos galing dyan sa out ng ating unang amplifier is papunta dito sa ating pangalawang amplifier, yung gagamitin natin sa mid-high. So sound check natin mga boss. Saksak na yan. Tsaka dito ay i-on, i-on natin tong mixer natin. So ayan mga boss. So may power na. Tsaka yung amplifier natin mga boss. Yun. So ayan. So naka-on na lahat mga boss, yung dalawang amplifier natin. Yung, yung pang low tsaka yung pang mid high. So magsiselect tayo ng music mga boss gamit yung cellphone natin. Kasi yung mixer natin is naka bluetooth na to mga boss. So madali lang, madali na lang gamitin mga boss. Select lang natin yung Bluetooth. Ayan, automatic na yan connect mga boss. So hanap lang tayo ng music dito sa YouTube. So ayan mga boss, bubulyum tayo konti sa ating low. Ayan.
So yan yung sa low natin mga boss, no. Hindi lang natin mapihit masyado yung volume kasi may mga kapitbahay tayo natutulog, tapos umaalog na din tong bahay namin, no. Yan yung yung yung, yung dingding is tumutunog na. Yan, yan lang muna yung volume natin mga boss. Yan. Ganyan lang muna. Pero sa actual mga boss is sobrang lakas na yan. Nagba-vibrate na yung dingding namin dito. Kaya yung mga gamit namin is lumalakad na mag-isa. <laughs> So ganyan lang yung setup mga boss. Uh, volumean pa natin, natin konti. Yan. Yan yung sa low mga boss. Tapos subukan natin sa high mga boss. Itong high at yung, yung patunugin natin. Yan, nandyan sa taas. Yan. So yan yung high natin mga boss. Yan. Malinis yung tunog mga boss. Sobrang linis. So ngayon mga boss is pagsabayin natin yung dalawa mga boss. Yung mid-high tsaka yung low. Pagsabayin natin silang dalawa.
The pride of La Paz, Iloilo. This is D J Eldir Remix.
The pride of La Paz, Iloilo. This is D J Elmir Remix.
So hanggang dito na lang muna tayo mga boss kasi So hanggang dito na lang muna tayo mga boss. So thank you sa panonood, no. So hope na may may natutunan kayo sa video tutorial natin ngayon tungkol dito sa dalawang amplifier, tsaka wala tayong processor na gamit except sa ating mixer. So yan, yun lang yung mga boss, sundan nyo lang yung pagka-wiring natin kanina para maintindihan nyo tsaka magawa nyo sa bahay nyo din kung kung hindi nyo pa kabisado to na pagwa-wiring ng setup na ganito. Simpleng-simple na setup to mga boss. So thank you sa panonood mga boss, and don't forget to like and share, and then paki-subscribe na din mga boss sa channel natin mga boss, Leover's Vlog. So thank you so much mga boss, and God bless.